May pinapanood nga pala ako na ito sa computer. Grabe, ang sarap ng ginisang munggo. Kaya naisipan ko lutuin to ngayong araw. Palabas na pala ako na ito sa bahay nang nakita ko yung inahit ko sa labas. Bibili nga pala ako ng mga pangsahog pero bago muna ang lahat, dinalaw ko pala muna si mama. Bumili nga pala ako dito ng chicharong bagnet, no. Tapos bumili na rin pala ako dito ng baboy. Pagkatapos ko nga bumili, eh pauwi na nga pala ako nito. Tapos sinalang ko na nga pala dito yung kaldero. Binuhos ko na nga pala dito yung munggo, bale kalahati lang, no. Tapos nagbuhos na rin pala ako dito ng tubig kasi magpapakulo tayo dito ng munggo. Eh habang nagpapakulo nga tayo dito ng munggo, eh naghiwa na rin pala ako dito ng mga aromatics. Naghiwa na nga pala ako dito ng bawang, sibuyas, tsaka kamatis. Pagkatapos nga pala natin maghiwa, eh maglalagay na nga pala ako dito ng mantika. Bale, ipiprito ko pala muna itong baboy na nabili ko. Hihintay lang natin yan mag-brown tapos isusunod naman natin iprito itong mga daing. Mga 3 minutes nga lang eh luto na rin pala yan, no. Pagkaluto nga ng baboy tsaka daing, eh magigisa naman tayo dito ng bawang. Sa same pan lang pala tayo magigisa, no. After nga niyan, eh magigisa na rin pala tayo dito ng sibuyas tsaka isusunod na rin pala natin itong kamatis. After natin igisa yan, eh halu-haluin na pala natin, no. Kasi wala lang, ito yung napanood ko sa video eh. After nga na 30 minutes, eh luto na rin pala itong pinapakuluan nating munggo. Ayan, okay na yan. Kaya ilalagay na rin pala natin itong pinirito nating daing, baboy, tsaka ginisa nating kamatis, bawang, tsaka sibuyas. Ayan, ilalagay na natin yan dyan tapos halu-haluin natin. First time ko lang pala magluto nito, no? Kasi napanood ko sa video, talaga nakakatakam. Kumuha na rin pala ako dito ng pork cubes, no? Tapos ihahalo natin dyan, tapos halu-haluin natin, tapos maghihintay tayo ng mga 5 minutes. After nga ng 5 minutes, eh titikman nga pala natin tong sabaw, no? Pagkatikim ko nga, eh kulang sa lasa, ang tabang. Kaya naglagay nga pala ako ng konting patis, tapos ilagyan ko na rin pala ng paminta. Tapos nilagay ko na nga rin pala itong mga chicharon. Nga pala guys, konting mga pampalasa lang ilagay nyo dito sa munggo kasi yung chicharon eh medyo maalat-alat na pala to, no? Oy, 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 hindi kasama yan. Nilagay ko na nga rin pala dito yung dahon ng sili na medyo malanta na. Mga 1 minute nga lang eh pwede na tong kainin, no? Kaya nagsandok na nga pala ako dito ng kanin. Tapos kumuha na rin pala ako dito ng munggo. Kita mo naman yung munggo, grabe ang sarap niya, no? Kompleto rekados, may daing, may baboy, may chicharon pa. Kapag ganito ulam mo, talaga mapapasandok ka na maraming kanin bahaw. Kaya tara, food trip na tayo.
So guys, ito nga pala niluto natin ginisang munggo. Grabe, <laughs> hindi tinipid sa ingredients. Hindi siya tinipid sa sahog. Tikman natin, pare. First bite. Yan, first bite na natin. Sarap! Pero ang init. <laughs> May ano pa yan, no? Ano ba tawag dito? Basta tuyo siya. <laughs> May chicharong bagnet pa yan, no? Lutong-lutong pa. Naparami kanin ko. Sandok lang ulit ako, ha. Uy. Nga pala guys, pag maglalagay kayo ng chicharon, dapat konting condiments lang ilalagay nyo kasi yung chicharon nagdadagdag ng alat yun eh. Grabe, ang dami ko pala nasandok pero guys, magluto na lang kayo nito. Ang sarap. Okay na okay.